Hi guys! For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba maglagay ng end screen at info card sa ating YouTube video. Alam niyo po, maganda po na lagyan ninyo ng end screen at saka info cards. Yung info card po ay yung katulad ng yung lumalabas po dito sa gilid. Yung paghabang nanonood tayo, tapos may lalabas ang title ng video dito sa gilid. Yan po yung info cards. Tapos yung end screen naman po, yun po yung pagpatapos na po yung video, may lalabas po na profile ng YouTube nyo at saka yung title po ng video ninyo. Yung ganun po. So, papakita ko po sa inyo. Ganito po yung end screen at saka info cards. Ganyan po siya. Alam nyo guys, nakakatulong po yung dumami ang followers ninyo at dumami yung views ninyo. Kasi kapag nanood po sa inyo yung viewers ninyo, tapos may makita pong title sa taas ng, ng mga video ninyo, ng mga toturial ninyo, o kung anong mga video na yan, possible po na pag click niyo po yun, ay didirekta po yun sa video ninyo. At magkakaroon po kayo ng views, o diba? Kaya kailangan niyo pong lagyan ng, ng end screen at saka info cards po para dagdag na rin po yun sa views ninyo at maaari din po na mag-follow ang viewers sa inyo. At kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell at huwag mo kalimutan i-like at i-share ang ating video kung makakatulong din naman ito sa iba. Okay, tara guys, simulan na natin. Ang unang gagawin natin guys ay punta tayo dito sa ating Chrome. Click lang po ninyo yung Chrome nyo. Tapos sa taas po, search po natin yung creator dot studio dot youtube dot login. Tapos click po natin yung searching. So, nandito na tayo guys. Ang isi-search nyo po dito ay itong login. YouTube Studio. Tapos may login po dito sa baba. Dapat po naka-desktop site po tayo. Dapat po naka-check po yung desktop site. Kung cellphone lang po ang ating mga gamit. Para magmukha siyang computer or laptop. So, nandito na tayo guys sa ating channel dashboard. Susunod natin gawin ay click po natin tong video sign. Yan, nandito po lahat ng ating videos.
So, ayan na guys, nandito po lahat. So, pipili po ako dito ng medyo mahaba-habang, mahaba-habang content ko. Hmm. Itong ten minutes. So, ito pong nakalagay dito sa description natin. Click lang po natin yan. Yan, ganyan po. Lalabas po siya ng ganyan. Tapos, click po natin tong pencil. Yan. Paliitin lang po natin. Pinch lang po natin ng ganyan. So, nandito na guys. Pwede nyo na po itong i-edit yung video ninyo kung gusto nyo palitan ng, ng title, description. So, at saka ng thumbnail. Dito po, pwede po nyo palitan lahat. Pwede nyo pong i-edit siya. Tapos, dahil dito tayo sa end screen at saka cards, palakihin lang po natin. Pinch nyo lang po ng ganyan. So, yan. Siya. Itong pencil sign po dito sa gilid, click lang po natin. Unahin po natin itong cards. Itong cards po, click lang po natin. Tapos lalabas po yung ganyan. Ayan. Maglalagay po tayo every two minutes. So, ilipat lang po natin itong maliit na guhit. Ayan. Lagay po na every two minutes or every three minutes. So, lagay po natin every three minutes. Yan. Tapos, click po natin tong video. Tapos, may plus po sa gilid. Nasa inyo na po kung anong gusto nyo pong ilagay. Pwede pong video, pwede pong playlist, pwede rin pong channel. Hmm. Ilalagay ko po tong video. Plus lang po. Tapos, lalabas po lahat ng mga videos ninyo dito. Ayan na. Pipili po ako. Pili po kayo kung anong gusto nyong ilagay. So, lagay ko tong isa. Paano i-turn ng professional mode. Ayan. Tapos, ganyan na po siya. Pag nailagay na po, magkakaroon po ng kulay blue. Ayan. Ayan po yung kulay blue niya. Tapos, dito naman po tayo sa three minutes. Up, three minutes ulit, six minutes na. Tapos, plus lang po natin dito naman po sa baba. Tayo magpa-plus. Ito.
Hmm, dyan lang po, plus. Tapos may nakalagay din po ulit video playlist channel kung sa inyo po kung ano pong gusto nyong ilagay. So video lang po ang ilalagay ko. Yan. Tapos lagay ko naman tong paano i-delete ang lumang Facebook. Tapos yan, pinch lang po. Ayan na po, nailagay na. Tapos dito na tayo sa, sa nine minute. eight, nine. Every three minutes po ako maglagay. Pwede rin po two minutes. Nasa inyo po kung ilan. Kung ilang minutes po. O hang, tapos plus po ulit tayo dito. Tapos lagay ko ulit yung video. Lagay ko naman tong paano mabasa mga deleted text. Yan. So ayan na guys. Ikita nyo po dito. Yan po. Every three minutes po. three, six, nine. Yan. Siya. Tapos pag okay na po yan, click po natin tong save sa taas. Ito po. Save po sa taas. Pag tapos na po kayo maglagay, ganun na po. Tapos, dito naman po tayo sa ating end screen. Click lang po natin to, tong pencil. Tapos, lalabas na po yung ganito. Pinch lang po natin. Yan. Pipili po kayo dito ng element kung ano pong gusto nyo. Ito po yung una kong nilagay, yung nasa unahan. So, ganyan po siya. Yan, ganyan po yung kalabasan niya. Kung gusto nyo pong palitan yung seconds, yung last dulo ng video ninyo, kung ilang, ilang minute or ilang seconds po ang ilalagay ninyo. So, ang nakalagay sa akin ay, ito po, kung gusto nyo pong i-edit, ito. Dahil ang haba ng video ko ay ten minutes, eight seconds po siya. Pwede nyo pong i-edit dito. Gawin nyo pong five seconds, tapos click zero. Ayan, ganyan siya. Check nyo lang po siya. Tapos back po natin. Pinch nyo lang po. Magiging ganyan po siya. Tapos click nyo naman po tong video base for viewer. Tapos click nyo din po ulit tong minute dito sa taas. Kung ilan po yung nilagay nyo doon sa una, dapat po magpantay. fifty-five, So, ganyan. Tapos, click nyo lang po ito. Ayan. So, okay na yan. Tapos, dito naman tayo sa playlist toturial. Dapat magpantay po siya. Tapos, click nyo lang din po ito. Mas madali po kasi dito kaysa i-pinch nyo ng i-pinch nyo yan. Tapos, five, zero, zero. Tapos, yan. Click nyo lang po ito. Yan. Gilid. Okay na po yun. So, yan na guys. Pantay na siya. Try natin i-play. So, magiging ganyan guys ang result niya. Kapag okay na po yan, click nyo na po yung save. Ito po, sa taas. Ganyan, okay na po siya.
So, ganun lang kadali guys. Sana po nasundan ninyo ang ating toturial ngayon at kung may katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo dito sa baba. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like at i-share po ang ating video. Maraming maraming salamat guys.